Mayroong dalawandaan at tatlumpu't anim na kwento sa Biblia sa kronolohikong pagkakasunod-sunod. Halina at pag-usapan natin ang mga ito. Ang ikasyam ay ang Genesis Kapitulo onse, ang Tore ng Babel. Sa isang mahabang panahon, ang lahat ng tao sa mundo ay nagsasalita ng parehong wika. Nagsama-sama sila sa isang lupain na tinatawag na Shinar. Nagkaroon sila ng malaking ideya, ang magtayo ng isang mataas na tore na abot hanggang langit. Nais nilang gumawa ng isang pangalan para sa kanilang sarili at hindi nakakalat sa buong daigdig. Ang layunin ng mga tao ay hindi upang luwalhatiin ang Diyos at itaas ang kanyang pangalan, ngunit upang bumuo ng isang pangalan para sa kanilang sarili. Nagsimula silang magtayo ng tore, nagtambak sila ng mga laryo sa ibabaw ng mga laryo, pataas ng pataas. Ngunit nakita ng dakilang Diyos ang kanilang pagmamataas at sinabi, kung magpapatuloy sila sa ganito, walang magiging imposible para sa kanila ang pangarap nila. Kaya, pinaghalo ng Diyos ang kanilang wika. Biglang hindi magkaintindihan ang mga tao. Lumaganap ang pagkalito, at tumigil ang mga tao sa pagtatayo ng tore. Hindi sila makapag-usap, kaya nagkalat sila sa buong daigdig, na bumubuo ng iba't ibang grupo na may iba't ibang wika. Kaya naman marami tayong wika at kultura sa mundo. Hindi natapos ang tore, ngunit nag-iwan ito ng aral na ang pagmamataas ay maaaring magdulot ng mga problema, at mahalagang magtulungan at magkaintindihan. Naaaliw ka din ba sa mga ganitong kwento? Manatiling nakatutok para sa higit pang mga katulad nito. Maaari kang magbigay ng iyong suhestyon o opinyon sa comment section. Halina at ating pag-usapan. Maanong makikilike at share na din po nito sa iyong mga kaibigan. Mangyaring mag-subscribe din sa aming YouTube channel para sa mga regular na update. Maraming salamat sa muling panunood. Hanggang sa muli mga kaibigan.